And if you go, you know the tears can't help but show. You'll break his heart and tear it apart, and suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss, those sweet little eyes that's there in me.
Ang pagmamahal sa asawa ay di lang maipapakita sa communication at katapatan mo sa kanya o pagsasabi ng mahal kita, yam, o pagbibigay mo ng oras para sa kanya. Pwede rin natin gawing mas exciting, mas special, paminsan-minsan. Bigyan natin siya ng isang sorpresa. Magandang araw po sa inyong lahat. Halina kayo at samahan ninyo muli kaming magdala ng isang napakagandang sorpresa para sa ating celebrant for today na walang iba kundi si Ma'am April Cabatic ng Fortuna Socorro. Siya po ay isang may bahay na mapagmahal at maalaga sa kanyang anak, gayon din sa kanyang pamilya. Ang nagpadala po ng ganitong sorpresa ay ang kanyang butihing asawa na malayo sa kanya. Isa pong O F W ng Griffith, Sydney, Australia, isang responsable at sweet na asawa, si Sir Ronald Cabatic. Bigyan natin sila ng powerful verse of the day mula po sa mga taga-Efeso, chapter five verse twenty-eight. Yun din naman, nararapat ibigin ng mga lalaki ang kani-kaniyang sariling asawa na gaya ng kanilang sariling mga katawan. Ang umiibig sa kaniyang sariling asawa ay umiibig sa kaniyang sarili. Yan po ang powerful verse of today na dapat nating pamalagiing isapuso at ipamuhay, lalong higit ng mag-asawa. Ang asawa mo, ang pagmamahal mo sa asawa mo ay dapat ganun din sa pagmamahal mo sa sarili mo na siya namang naipakita ni Sir Ronald Cabatic kay Ma'am April, na hanggang sa ngayon ay buo at maayos at matiwasay ang kanilang pagmamahalan kahit malayo sila sa isa't isa. Andun ang respeto, pangunawa, at pagtitiwala na nasa sentro ang Panginoong Diyos sa kanilang pamilya. Kaya naman, halina kayo at bigyan natin si Ma'am April ng napakasayang birthday surprise at gulatin siya natin ng isang prank. Let's make Ma'am April Cabatic birthday surprise unforgettable. Come on!
Ayan.
Ma'am, ah, pwede po namin pong makausap si Ma'am, ano, April? Ayan. Good afternoon, ma'am. Ma'am, pasensya na po ah. Hindi niyo po alam to eh. Eh, nag, ano lang po ako, nakiusap po ako kay Ma'am April kasi kaibigan po niya yung pinsan ko. Eh, ma'am, ikutin po kami dyan sa may La Fortuna. Eh, may thesis din po, ma'am. Eh, it's all about po na may asawang O F W, tapos naninirahan sa rural areas. Yun po yung ano namin ngayon. Eh, pwede po namin kayong ma-interview? Okay lang po. Ha? Ay, sige. Ilan po ang inyong anak? Dalawa. Ito po at saka... Hi, baby! Interview namin si Mami, ha? Okay lang? Okay, interviewin po namin. Ano? Ma, pwede po namin kayong ma-interview. Ah, sige. Teka lang po. Para po, ano. Basta po ang sasagutin niyo lang po is about yung family ninyo na may O F W kayong asawa. Tapos may mga lima po kaming katanungan na sasagutin niyo lang po. Ano? Huwag po kayo mag-alala kasi may free gift naman po kayo sa amin pagkatapos ng interview. Ano po? Ah, sige po. Ayan. Ayan, ma'am. Konting ano lang po bago kami maligo. Pero salamat, ma'am, ah, pinaunlakan niyo po yung aming ano.
Thank you din po sa pag
Opo, kasi sa thesis. Ma'am, okay lang po. Okay lang. Ah, ma'am, oh, harap po muna kayo. So, magandang hapon po. Nandito po kami sa La Fortuna para interviewin si ma'am para po sa aming thesis na gagawin sa school at marami pong salamat, ma'am, at pinaunlakan niyo kami. Ano po? So, uh, isa-set up po namin kayo tapos di na namin kayo pa-open para sa interview. Ano po, ma'am? Okay. Surprise! Ayan! Surprise! Surprise! Ayan!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday in the circle tonight.
Hello, ma'am!
Happy birthday
Surprise! Ayan!
Nakahalata namin
Hello, Yam! Happy birthday! Sana napasaya kita ngayong kaarawan mo kahit malayo ako sa tabi mo. Sana sa susunod na kaarawan mo magkasama na tayo. Hehehehe. Sana huwag kang magbabago kung ano yung pagkakakilala ko sa'yo nung una, sana ganun pa rin. Salamat pala sa pag-aalaga sa dalawa nating anak, Yam. Pasensya ka na kung hindi man lang kita matulungan. Alam mo namang magkalayo tayo. Hehehe. Sana balang araw magkakasama na din tayo para makabawi din ako sa'yo. I miss your hugs and kisses, Yam. Nag-iingat kayo palagi dyan. Happy birthday ulit and I love you so much. Love, your husband.
Ayan, happy, happy birthday! Okay, hindi ma'am dyan nagtatapos ang lahat dahil may mga regalo pa kaming ibibigay sa'yo. At ito po ah. Ay!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Surprise! Ayan.
Happy birthday to you.
Ayan. Meron po.
Happy birthday.
Happy thirty-sixth birthday! Palakpakan naman natin.
thirty-six na. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay. Ayan, ma'am. Baby, ano sasabihin kay mami? Oh, kiss muna kay mama. Wow! Palakpakan naman natin. Dahil po special ang araw na ito para sa inyo na ibinigay ni Sir ang ganitong sorpresa, kaya meron kayong regalo ngayon. Ayan, ma'am, kunin niyo po. Isa-isa lang po muna. Buksan niyo po yung isa. Yan. Surprise! Meron kayong souvenir ngayong araw na ito sa inyong kaarawan. Yan po ay bigay ni Sir, ano? Ayan. Buksan niyo po kung sinong nandyan. Oh! Surprise! Ayan. Si Mami nandyan. Happy birthday! I love you so much! Ayan. Palakpakan naman natin. Ayan. Ito pa po. May isa pa. Surprise! Ayan. May katerno yung mug ni Mami, di ba? So cute. Ayan. Tapos ito yung mug ni Mami. Ayan.
Kapit mo, baby.
Kasama yan sa surprise package na ibinigay ni Daddy para kay Mami. Wow! Picture naman sila, picture. Picture naman sila.
Bebe.
One, two.
Be. Be.
One, two, three. Wow! Meron po syempre si Ma'am April na cake. At kakanta natin siya ng happy, happy birthday sa araw na ito. Ayan. Pwede po kayo sumama? Nay? Tay, nasa po si tatay? Ay, ay, sorry po.
Kami lang ho. Happy birthday to you.
O, kanta po tayo lahat. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, ma'am. Okay. Happy, happy birthday po.
Ayan, picturean niyo po si ma'am. Ayan.
Neng, ikaw.
Dinig ka, tingin kay tita.
Eh, tingin ikaw din kay ate.
Hindi, tingin ikaw.
Ah, one, two, three. Happy birthday!
Tuwa-tuwa si Kuya.
Ayan, ahan na po.
Tuwa-tuwa.
Ayan. Dahil po birthday ni Ma'am April ngayon, nais po namin malaman ang mga birthday greetings. Umpisahan po natin si... Ay, kaano-ano niyo pare?
Pamangkin. Pamangkin.
Ayan, bibi pa rin ni... Bati si... Greet si tita. Ano sasabihin kay tita? Oh, kiss mo. Dali, kiss mo si tita. Okay, sunod po si Ma'am. Birthday greetings po.
Yan, happy birthday.
Ayan, kiss mo naman si
Anong haba naman ang...
Okay, sunod po si Ma'am.
Ate April, happy happy birthday. Sana bigyan ka pa ni Lord ng maraming kalakasan ng katawan para mas lalo mo pang maalagaan ng ayos ang mga anak mo. At tiis-tiis lang at magkakasama din kayo ni Kuya Ronald pagdating ng tamang panahon.
Okay po.
Happy happy birthday.
Ay, inahigit na pala din.
Sige, mamaya, kayo na lahat. Ayan. Ayan.
Ay, yan ang maiyak ha. Hindi mo.
Ayan. Ang sunod po ay si Nanay.
Nakapag ano na.
Ayan, Nay. Halingin po kayo. Batiin niyo. Kayo po ang sumunod na babati kay Ma'am April. An
April, happy birthday anak. Sana bigyan ka pa ng mahabang buhay ni Lord at bigyan ng lagi ng lakas ng katawan para sa iyong mga anak.
ano po? Ano pa pong klaseng anak si Ma'am April para sa inyo?
Mabuting anak.
Wow.
Mabuti naman pong anak siya.
Opo.
Maalalahanin sa magulang.
Ilan po na yan inyong anak?
Apat po puro babae, siya po ang bunso.
Ah, okay po. Pwede niyo po bang i-kiss ang inyong celebrant ngayong araw na ito?
Siya po ang pakatatlo. Oh. Bakit mabaho?
Happy, happy birthday! Ayan, tuloy na ng baby. Ay, ayan.
Ayan.
Ngayon po, nalaman na natin ang mga birthday greetings ng kanyang mga mahal sa buhay. Ano po, ma'am? Kamusta naman po kayo ni sir?
Ayos naman po.
Ayos naman. Ano pong klaseng asawa si Sir Ronald para sa inyo?
Araw-araw naman po. Ay, ano po yun? Responsable talaga.
Wow.
Talagang priority niya lagi pamilya niya.
Wow, sir ah. Pogi points ka doon. <laughs> Ayan, palakpakan naman natin si sir. Napakabuting asawa. Si sir po ay isang O F W sa Sydney, Australia. Ano po, ay ang kanyang pamilya ay sinikap niya mangibang bansa para sa kabutihan at sa kinabukasan din ng kanyang mga anak.
Ayan.
At yun ang isang tunay na isang padre pamilya at maaasahang daddy ng kanyang mga dalawang bulilit. Palakpakan naman natin si Sir Ronald Cabatic. Ayan, ito po ang kanyang asawa, si Ma'am April Cabatic. Ma'am, pwede po ba naming malaman kung ano yung birthday wish mo? Kahit isa lang.
Ang birthday wish ko po, syempre, ano, yung kalusugan lang po para sa pamilya ko. Tsaka sa kanya na rin kasi talagang ang tagal na niya nag nangingibang bansa ako eh. Yun lang ang ano ko, yung lakas ng katawan niya, huwag magkakasakit.
Hmm. Wow.
Tsaka para sa pamilya ko.
Wow, ang bait naman ni Ma'am April, ano?
Yeah.
Hindi para lang sa sarili niya ang kanyang wish, kundi para sa kanyang asawa at para sa kanilang buong pamilya, ano? So, meron kang loving husband at meron din naman tayo ngayon loving wife. Ang ating celebrant for today, si Ma'am April Cabatic. Palakpakan naman natin sa araw na ito. Happy birthday, Ma'am. Ma'am, may inaasahan ka pa bang ibang regalo?
Wala na.
Ha? Gusto mo pa ba ng marami pa?
Ay, okay na po yun. <laughs>
<laughs> Sir, Sir Ronald, okay na daw. Kanino ko ba ibibigay yung isa? Kay nanay? <laughs> Ayan. Ma'am, pwede po ba kayong pumikit? Kasi ibibigay ko talaga yun sa'yo. Pikit lang po ah.
Pikit lang.
Nay. Ayan, meron po kaming sorpresa galing kay Sir Ronald.
And suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you for all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me.
Surprise! Ayan! Surprise na surprise si Ma'am! Talagang lumaki ang kanyang eyes. Ano?
Lumaki ang mata.
Lumaki. Kasi, kasi naman sa kabaitan ni Sir Ronald, di na niya talaga inasahan pa yung may ganito si Sir Ronald na ibibigay. Alam mo ba, ma'am, kung magkano yan?
Hindi po.
That's worth six thousand pesos. Oh, wow. Happy, happy birthday. Ayan, ma'am. Hindi lang dahil sa pagkain, sa regalong iba, sa setup na ito. Gustong-gusto niyang iparamdam na nandito siya at mahal na mahal ka niya. Kaya alam niya yung needs mo. Kaya binigyan ka niya ng money bouquet worth six thousand. Napakabuting asawa ni Sir Ronald. Palakpakan naman natin. Happy, happy birthday, ma'am. Ma'am, bakit lumaki yung eyes mo kanina? Ah!
Dilat ang mata.
Bakit? Ah, kita namin yon, di ba? Kita nyo? Oh, bakit? Ano ma'am, gusto na namin, curious lang kami, bakit ganun yung reaction mo?
Ay, first time po naka <laughs> nakatanggap ng gato.
Wow! Palakpakan naman natin si Lord muna. Sunod si Sir Ronald. At syempre ang ating celebrant. So, ibig sabihin, ma'am, nagpapa-surprise siya, walang pera. Oh, ba?
Remittance na.
Puro remittance.
Of course, gusto ni Sir Ronald na maging masaya at special ang karawang ito. Kaya ibinigay niya ang setup, pagkain, at of course, meron ka pang pera.
Bigyan mo
Okay, and dahil po kami pinili niyo, may free balloon marquee. Free lang po ito, pero kung bibilin sa amin, worth eight hundred ninety-nine pataas. Dahil kami napili ni Sir. Ayan, meron ka ngayong complete set package ng birthday celebration, ma'am. Ma'am, may, may idadagdag ka pa ba sa binig sa nasasabihin para kay Sir kasi binigyan ka niya ngayon ng pera. Inaasahan niya yan, ma'am. Anong reaction mo at anong sasabihin mo pa?
Yun, salamat lang po. <laughs> Puro salamat lang.
Okay. Wow. Palakpakan naman natin si ma'am. Palakpakan si ma'am. Ma'am, kaya ibinigay ko yan sa iyo kasi mabuti kang asawa. Ano po? At ang inyong pamilya ay support, nakasupport sa inyo, ano? At kami po ang M Y Surprise Gift Delivery Pinamalayan. Gusto po namin magpasalamat kay ma'am. Tama po ba, Ma'am Liwayway? Bunso niyo palang kapatid si Ma'am Liwayway. Kala ko O F W din.
Dati po.
Ah, kasi yung profile pic niyo, ma'am, kala ko O F W din si ma'am.
Sa Japan po siya dati.
Okay. Ma'am, maraming maraming pong salamat at kay nanay, kay Ma'am Liwayway. Okay, at higit sa lahat kay Sir Ronald na nagbigay ng ganitong sorpresas para sa kanyang minamahal na asawa. Sana all hesitate. Bigyan nyo naman ng kasiyahan at kaunting kaligayahan ng inyong asawa at ang inyong mga nanay sapagkat iyon ay kakaibang pakiramdam sa kanilang puso't isipan at di nila makakalimutan sa kanilang buong buhay. Ayan, maraming maraming po salamat kami ang M Y Surprise Gift Delivery Pinamalayan. Nagbibigay ng ganitong complete setup at may balloon marquee na free at magkakameron po kayo ng masayang birthday celebration sa mga pasurpresang handog na ibibigay sa inyo ng mga senders or ng inyong mga mahal sa buhay. Ano? Maraming maraming po salamat Sir Ronald Cabatic ng Sydney, Australia sa pagiging mabuting asawa at magig- pagiging mabuting ama at ganoon na rin pagiging mabuti sa kanya, sa pamilya ni Ma'am April. Ano? Ma'am, salamat Nay. Salamat po, ma'am. At sa inyong lahat dito sa La Fortuna, first time na M Y Surprise, salamat po at kami nakarating at kumuha kayo ng package sa amin. Ano? Salamat, ma'am. At ito po ang buong sorpresa na para sa inyo. Lahat po yan ay ibibigay namin para sa inyo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.